Last day nyo na daw ngayon, Lin. Tapusin nyo na lang yung ano.
Paglalaba.
Oo.
Kahit babaan mo na lang yung sahod ko, te. Para mag-stay na lang ako dito maglaba kasi yung mga anak ko, kawawa.
Be? Be?
Oh.
Halika nga. Kasi kailangan na talaga nating sabihin sa kanila.
Ano ba sasabihin mo sa kanila?
Oo, yung ano, kahit medyo kasi kailangan natin sabihin sa kanila na ano, bumili na tayo ng automatic na washing machine.
Ah, di mo pa na nabanggit sa kanila yon?
Hindi pa kasi medyo na ano nga ako, sigurado malulungkot yung mga yun, be.
Ibig sabihin mo wala ng trabaho si Wonder Woman.
Oo. Oo. Kasi, kaya nga tayo bumili ng ganun, di ba? Kasi para makatipid. Sila ate na Banji yung mag-ooperate.
Mm-mm. Kasi ilalagay lang yung damit tapos na finish.
Oo.
Tara. Ah.
Eh, wala tayong magagawa eh. Ganun talaga eh.
Ah, sige. Saan ba si Lane?
Andun, naglalaba.
Wala ba?
Oo.
Ano talaga eh. Ano talaga ang buhay.
Be!
Oh.
Sila ate Banji, malapit na rin. Kasi bibili na tayo ng robot na tagaluto.
Ah!
Oo. <laughs> Tsaka tagalinis.
Yung robot na ibig sabihin wala na silang trabaho.
Oo. Oo, parang ano, parang sa Jollibee yung nagsiserve.
Ah!
Oo. Next year, bibili na tayo ng ganun.
Next year?
Wala na kami trabaho.
Ibig sabihin wala silang trabaho rin.
Oo. Ganun talaga eh, nagiging ano eh.
Ah. High-tech.
Oo, high-tech. Nasaan na yun?
Ay, yung si Lynn.
Oo.
Yes. Lynn!
Yeah.
Tapos ka na ba?
Mas ka na ba maglaba?
Pati.
Walang kasama? Sino ba magsabi?
Ano, si Wonder Dancer umuwi yata kasi may ginawang importante pero babalik din. O kasi di ba ito, be, medyo ano na siya, malapit na siyang nagluloko-loko na to, di ba Wonder Woman Vlog?
Ah.
Oo, te, bakit?
Pati itong dryer natin nagluloko na rin.
Oh, anong... Oh, tapos...
Ano rin siya, te, lumilipat niya pag ano.
Lumilipad?
Lumilipad? Grabe mo pala yung...
Lumilipad pa!
Yung ano, yung takip niya pag...
Hala ka, be!
Ay, akala ko lumilipad tong dryer natin.
Ah, yung takip.
Kasi, ano, Len, dito ka muna, Len, punta ka dito, halika muna.
Mm-mm. Kasi di ba?
Bakit?
Oo.
Ah, ito pala yung gamit niyang pang ano, B?
Oo, panglaba.
Opo.
Ah. Ayun yung gamit niyang panlaba.
Kasi ano, be, may sasabihin kasi kami sa'yo.
Mm-mm.
Ano yun, te?
Huwag kang mabibigla, ha.
Opo, ano yun?
Kasi, ano,
Huy, B!
parang ang ano sa dibdib, pero kailangan talaga nating sabihin.
Ah, kaya kailangan huwag siyang mabibigla.
Kahit, oo. Oo, kasi ano, bumili na kasi kami ng washing namin na automatic.
Huy, B, diniretso mo naman, B. Dapat pinaligoy-ligoy mo na.
Hindi, Automatic na washing?
Oo, bumili kami. Papadeliver na namin.
Paano yan? Eh, di na kayo maglalaba.
Oo, kasi ano na, sila Ate Banji na yung ano, mag-ooperate.
Oo.
Paano yan? Eh, wala naman kaming ano, te, pag sideline na iba.
Eh, wala talaga eh.
Kahit babaan mo na lang yung sahod ko, te, para may pang ano ako.
Kahit babaan ko na lang. Eh, kaya nga kasi kami bumili ng ganun para makatipid kami sa pangpasahod.
Makatipid. Oo.
Kasi kailangan din namin magtipid kasi pasukan na.
Paano naman?
Kasi wala naman trabaho ngayon kasi tag-ulan naman din.
Oo, kaya sinasabi namin sa'yo kasi last na laban nyo na ngayon dito.
Last?
Oo.
Last na?
Oo, kasi i-deliver na mamaya yung automatic, di ba?
Ah.
Hindi na kayo maglalaba.
Hindi na. Kayo ni Wonder Dancer, last day nyo na ngayon.
Wala pa namang ano ngayon, te, pagtrabahuan.
Paano kaya yun, Bi?
Kahit babaan mo na lang yung sahod ko, te, para mag-stay pa rin ako maglaba dito. Kasi,
Okay lang sa'yo kahit 1,000 lang?
oo, kahit ano na, kahit kunti lang kasi yung mga anak ko wala din.
Basta libre pagkain.
Oo.
Paano yun, Bi? Okay lang daw sa kanya kahit
Hindi pwede. Eh, kasi di ba, andun pa rin yung pagkain eh. Eh, di ba magtitipid nga tayo?
ay, yung ano, oh, kailangan daw namin magtipid, Lin.
Oo.
Paano yan?
Kumbaga, bawas pakain ba, ganun.
Oo.
Kasi sila Ate Banji tsaka si Juan, habang nagpapahinga sila, be, habang nagpapahinga, naglalaba.
Naglalaba.
Oo, ganun kasi yun.
Kasi ito lang yung ano ko eh, sideline ko.
Paano yan? Hindi talaga daw.
Kasi tag-ulan na, wala ding ano, wala din pag-anuhan.
Paano yun, Bi?
Ha?
Paano yun?
Wala tayong magagawa doon. Eh, siyempre, desisyon na natin yun.
Oo. Last day nyo na daw ngayon, Lin. Tapusin nyo na lang yung ano.
Paglalaba.
Oo.
Kahit babaan mo na lang yung sahod ko, te. Para mag-stay na lang ako dito maglaba kasi yung mga anak ko, kawawa, walang ano.
Kasi, be, kahit babaan pa, eh, siyempre yung pag...
Eh, yung mga anak niya daw.
Oo.
Maipit, oo, sige.
Wala tayong magagawa.
Ha?
May magagawa ka pa ba? Eh, di ba wala ka na magagawa?
Okay lang sa'yo kahit 1,500?
Okay lang, te, para ano, kahit pa paano, meron pa rin naman pag-anuhan, kahit pambili lang ng bigas namin.
Ano yun, Bi?
Pambili ng bigas.
Naiyak na ako.
Naiyak ka na?
Mm.
Kasi wala lang kasing trabaho ngayon kasi maulan pa rin, kahit konti lang masahod ko, at least naglalaba pa rin ako sa inyo.
Ah, ibig sabihin mag-adjust ka na naman sa ano, gano'n, mga pagkain na naman.
It's a prank! <laughs>
Ano ba yan, sir?
Pa-prank lang ba, be?
It's a prank!
Ano ba yan?
Prank lang ba? Akala ko ano.
Lagi mo naman ako pinaprank.
<laughs> It's a prank lang!
Oo.
Kasi di ba, oo, yung cellphone mo, oh! Kung saan-saan mo nilalagay. Ayan, tinubos na.
Kung saan siya.
Oh!
Ano ba?
<laughs> Ngayon nga, wag mo nang ulitin yun, Len. Sinasabi ko sa'yo.
Oo.
Ano ba yan?
<laughs> Ayan, mga ka-wonder.
Pinaprank mo naman ako.
Kasi, ano, ipaprank namin siya. Kasi alam niyo naman, pag nagpa-prank ako, may surprise!
Kala ko naman totoo na po.
Oo, ayan. Oh, ayan, makakapag-vlog na siya ulit kasi makakabalik na sa kanya yung cellphone niya. Siyempre, ito ang pinaka-importante kasi malapit na.
Oo.
Oh, wag di ba? Oh.
Yung ATM.
May laman na yan. <laughs> Ito kasi mga ka-wonder, kinuha namin sa kanya nung nakaraan kasi nakuha niya yung laman kasi pinanghulog mo ng motor mo. Oh, kaya nawalang laman yung ano niya, eh, kailangan niya to.
Opo, ate. Thank you, ate.
Ay, ayan na, oh.
Thank you po.
Oh, so, <laughs> akala
<laughs>
Oh.
niya matatanggal na siya.
Akala ko naman totoo na. Wala pa naman akong ano.
Ibig sabi, yun pala yung tinubos mo, be?
<laughs> Oo. Yan yung tinubos natin kahapon.
Tinubos mo. Kahapon.
Ay, kaya wala kayo.
<laughs> Oo. Ayan, babawiin ko yan pag ano ulit yan, Len.
Ano ba yan si ate?
Pag,
Akala ko totoo na.
Ayun mga ka-Wonder, syempre hindi totoo yon. Hanggang kaya nilang maglaba dito sa mansyon ng Wonder Family.
hanggat kaya na lang magtrabaho.
Oh, ayan lang yon. Okay lang pala sa kanya, Bi, kahit, oh, sinabi mo yun, kahit 1.5 lang, ah.
<clears throat> Oo, sige, oh, ito na yun, ha.
<laughs>
Ano yun, be? Totoo na yun.
Oh, sinabi mo yun, ah.
Oo, sinabi mo yun.
Walang bawian.
Walang bawian.
1.5, libre pagkain.
1.5. Oo.
Ano ba yan si ate?
<laughs> Ayan mga, magpasalamat ka sa mga ka-Wonder natin.
Thank you, mga ka-Wonder at Wonder Family.
Oh, ayan.
God bless you po.
Thank you. Ayan, makakapag-vlog na ulit si Wonder Woman Vlog at soon, magkakasahod na rin siya ulit.
Ayan. <laughs> Thank you po.
<laughs>